Nako, pag natapos nyo yung presentation na to, happy kayo lahat. Ako na nagsasabi sa inyo. So bilang affiliate member, you can earn, no? 6 ways, actually 7 ways na po dahil may dinagdag. Crowned Diamond Bonus Pool. Wow. Okay, matching bonuses. Ang matching bonus, sa bawat ma-enroll mo, ikaw ang sponsor, may in-enroll ka. Kung magkano kitain nila sa Matrix, mapa $2,000, $4,000, $8,000, $16,000, may 50% ka. Halimbawa, ikaw nag-invite sa akin. Ikaw ang enroller ko. Sponsor kita. Kumita ako $10,000, may $5,000 ka. Ba't di ka magsisipag? So kung yung weekly fast start para sa masisipag, mag-invite, at yung Matrix Commission, pwede pati sa mga ayaw mag-invite. Okay? Kikita pa rin. Pero itong matching bonus para sa gusto talagang makuha yung mga pangarap nila. Ito yung sikreto. At ito yung kinabaliwan ko talaga. Our matching bonus. Lahat ng direct mo may 50% ka. Matching bonus. Pag second level mo may 10% ka. Third level mo may 5% ka. Fourth level mo may 5% ka. Fifth level mo may 3% ka. Kung diamond ka. Ganun po yun. Ngayon, kung may lumabas na diamond sa'yo, direct mo, ang tawag dyan, first generation diamond. Sa kanya, direct mo siya, 50% ka. Pero sa second level mo, sa mga direct niya, halimbawa, ikaw ang may direct sa akin. May 50% ka sa akin, pero lahat ng direct ko, hindi ka lang 10%, 23% ka. Ganun yun. Kasi second generation yun. Ayun, no? Grabe, oh. Buo, 10, 5, 5, 3, meron ka. May lumabas uling diamond, second generation. Wala kang 50 ron. Hindi mo naman direct yun eh. 10 ka lang doon. Pero sa lahat ng direct niya, meron kang 553. Nagigets nyo na? Ganun po yun. Third generation diamond. Direct ng direct ng direct mo. Okay? Meron kang, magkano? 5% na lang. Pero sa ilalim nun, lahat ng tao may 5-3 ka pa. 8%. Fourth generation, may 5% ka, plus may 3% ka pa sa lahat ng tao sa ilalim niya.